Adlaw.
Ay, nano ba ya?
Isusiyak talaga.
Ang gulo do.
Pos, pos, pos. Ito yung bibigyan po natin sa thank you nga pala sa anonymous sponsor na nagpaabot ng tulong. Isa siyang manglalaot na walang humingi lang ng konting tulong na kahit papaano yung bang may raos lang nila kahit isang araw. Yan, maraming maraming salamat po sa anonymous sponsor. At ito si pangalan?
Delphine.
Ha?
Delphine.
Delphine Hipanaw.
Ipanaw.
Pangalan?
Chita Habla.
Chita Habla. Yan. Yan, si Delphine Hipanaw. At isa siyang manglalaot na ilang araw na talagang hindi na siya nakakapaglaot dahil sa
Maluto na nga ko kay. Ang pagkaon niya, pili man.
pili.
Di siya pwede manok. Di pwede siya magi.
Ay, may nabulit na manok din eh. Ulit na. Ayan, ipapabot na natin sa kanya yung ibinigay ng isang anonymous sponsor. At sobrang salamat po. At shout out po kala Ate Elma, Ma'am Gina CCTV, The Crest, at sa lahat po na tumutulong at saka sa anonymous sponsor na ayaw lagi magpakilala. Kaya sa maraming salamat at shout out din po sa Hitana Clan at sa Agap Buhay. Yan, shout out dyan kala Ate Glo, Sir Fiolero, yan, Dina Robes, yan, maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre kay Kuya GR. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, yan. Pinapabot sa iyo ng isang anonymous sponsor. Sana makaibsan niya sa iyo kahit ng isa o dalawang araw. Meron na yung sardinas, meron ka ng, basta may pangulam na dyan, may bigas ka na. Yan.
Maraming maraming salamat sa pagbigay sa amin ng tulong. Makasuporta na ito sa kahit ilang araw.
Ayun.
Okay. Ka.
Hello. Salamat. Kay mga kasuporta na sa pera kaadlaw, kay wala trabaho.
Ilang araw na
Ko ano?
hindi nakapaglalaot?
Sa pitsa uno?
Pitsa uno. Isang buwan. Isang buwan na siyang hindi nakakapaglaot. Yun lang ang inaasahan nila sa araw-araw.
Yun lang kuan, pagkita namin, di, wala naman sa hubas, hanggang sa dagat lang.
Sa dagat lang talaga umaasa, no?
Umaasa lang sa dagat.
Kung merong kikitain, wala. Pag wala, wala talaga.
Irog sina mayroon karamdaman, wala talaga, kaya hindi naman makakuan sa dagat.
Eh,
Kung wala lang pa kuan, siguro araw-araw sa dagat.
May nga nakaistorya dati yung nangamhol.
dati daw, utal-utal siya kung makapagsalita. At least kahit paano daw ngayon ay nakakasalita na siya ng maayos. Ayan. At siyempre, salamat tayo sa anonymous sponsor na nagpaabot ng food pack para sa kanila. At kahit papaano, kahit sa pang dalawang araw man lang nila ay mabawasan yung pangangailangan nila. Kaya maraming maraming salamat po. Yeah. Siya naman yung ating naabutan ng kahit papaano na tulong mula sa anonymous sponsor. At maraming salamat po sa anonymous sponsor sa pinaabot nyo pong food pack para sa kanila. Na yan, may bigas na, ay dilata, noodles, kung ano dyan, gatas. Kaya, thank you, thank you very much. Ayan, magluluto na sila ng almusal. Almusal na ba yan?
Hindi.
Alas 12 na.
Alas 12 na. <laughs> Wala na daw almusal, alas 12 na diretso. Ayan.
Tipid na, sinasabay na.
Tipid na, sinasabay na. Yung almusal, pananghalian na lang.
Yung pananghalian na lang para bawas ko ano gasto. Wala naman niya pang gasto.
Wala pang gasto.
<laughs>
Kaya salamat na rin tayo at may dumating na anonymous sponsor para sa'yo.
Oo, may salamat na lang sa kuan bigay ng kuan no maka-suporta na ini sa
Ayun, nakasuporta na daw yung pinaabot mo. Yung anonymous sponsor.
kuan na ini.
Okay, alam ko na ano na alis na kami na kahit sabi nga nakapaghatid naman tayo ng tulong. Tulay lang tayo para mapabutan ng tulong yung mga kababayan po natin dito sa lugar ng Bulan. At sa nawa ay mayroon pang dumating na biyaya para sa inyo. And God bless sa lahat po ng mga tumutulong.
Maraming salamat sa lahat ng tumulong.
Sa inyong bahay ito?
Dire sa pamangkin.
Pamangkin niya.
Ah, nakikituluyan na sila dito. Ayun. Sige, at paalam na. Naku.
So, sabi ko di mo nakalawod. Salamat.